Feeling ko mas mura dito.
Talaga?
500.
Liit naman.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon?
Sure na.
Okay. Tililing!
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos. So,
What's your guess?
Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
May pag ganun.
Ay, salamat, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh.
Excuse me, ma'am. Anong favorite topping?
Yes po.
Steak.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit!
Umabot Ako din.
Nagpapanik ako. Shit, shit, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Barya. Sorry. Kami na to.
Done.
<laughs>